Hello, hello mga kaibig. Good afternoon po sa ating lahat. Samahan niyo lang po ako mga kaibig dahil magpapalipad po tayo ng drone ngayon. Tara, let's go!
Oreo si Oreo.
Mga kaibig, bago po tayo magpapalipad ng drone, iko-compass calibrate muna natin para pamilyar niya ang area at saka stable lang ang lipad niya. Para safe lang po ang pagpapalipad natin, walang masyadong mga puno, mga kable ng wire, mga poste. Kaya dito na tayo sa open area magpapalipad. Ayan, okay na po ang compass calibration. Ngayon naman po ay paandarin natin sa manual at susubukan naman po natin na mag-take off gamit ang kamay. Ready? Mga kaibig, panoorin nyo lang po itong aming video hanggang dulo at huwag na rin kayong mag-skip ng ads dahil malaking tulong na po ito sa amin. At kung bago pa lang po kayo napadpad sa aming channel, please don't forget to like, share, subscribe, at pakipindot na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Matsalam po! Yaan pong nakikita niyong mataas na building. Yan po ang unang pinakamataas na building, ang Miramonte Condominium, dito sa Santo Tomas, Batangas. At under construction pa po siya ngayon mga kaibig. Ang oras po natin ngayon ay alas kwatro kinse ng hapon. Iikutin lang natin mga kaibig para makita nyo ang view. Ayan po ang view ni Mount Makiling.
Wow!
Iyan naman po ang expressway. Sa bandang bahagi na matraffic, yan po ay papuntang Manila o northbound. Kaya po matraffic dyan mga kaibig dahil po sa ginagawang kalsada o nagwidening din sila at sa ginagawang tulay para sa T R four. At dito naman sa maluwang ang daloy ng trapiko, ito naman po ay papuntang Batangas City. Sama lang po tayo mga kaibig. Isipin nyo na lang na nakasakay kayo sa aking chopper. At aabangan na rin natin ang paglubog ni Haring Araw.
Samantala, ito na po ang Sunset View. At ang oras po natin ngayon ay alas sais beinte ng hapon. So ayan, baliktad na naman po ang daloy ng trapiko ngayon mga kaibig. Sa bahaging matraffic, yan po ay papuntang Batangas City. At maluwang po ang daloy sa kabila na papuntang Maynila o northbound. Kaya ingat-ingat po tayo sa biyahe, mga kaibig kong kabiyahero. Huwag mainit ang ulo.
Wow!
Mga kaibig, nagtataka kayo kung bakit wala kayong narinig na sound sa drone. Sa totoo lang, wala talaga siyang audio. Bali, kamera lang ang meron. Kaya po, tayo na lang ang magdagdag ng effects at sounds kapag nag-i-edit po tayo. Ayan po mga kaibig, for the first time, susubukan ho nating saluhin o ipapalanding sa ating kamay. Pero mali itong ginagawa ko kasi nakataas yung kamay ko at nagalaw kaya nagbabounce yung aircraft natin. Kaya subukan natin paangatin ulit. Tapos subukan natin saluhin ulit na nakababa ang kamay. Relax lang. Gaya nito. Hold lang po natin ang joystick pababa hanggang sa mamatay yung aircraft. Ayan. Perfect! Dito na po magtatapos ang aming vlog. Hanggang sa muli. God bless po sa ating lahat at ingat palagi. Adios!